Hello mga kamami! Hello mga kadadi! Eto, nakatapos na ako sa paglalaba. Sadyang napakadami kong nalabhan ngayong araw na to. Buti na lang maganda yung panahon ngayon. Sobrang ganda ng init. Makakatuyo ako lahat. Ayan, kitang-kita nyo naman yung mga sinampay ko. Umabot doon sa kabilang kapitbahay. Nakisampay na lang ako. Tapos, buti na lang maayos ang panahon. Sigurado matutuyo yan mamaya. Tapos, ayan yung mga basahan, hindi pa nakasampay. Meron pa rin akong mga puti na nakababad. Sa susunod na araw na lang yan.
A few moments later.
Siyempre, pagkatapos natin maglaba, magluluto tayo. Meron tayong bagoong, sibuyas, bawang at napakaraming sili.
A few moments later.
At eto na nga, niluluto ko na yung napakasarap na bagoong. Kitang-kita nyo naman yung sili. Siyempre, kapag ka may sili, masarap na masarap yan sa mangga. Siyempre, meron din tayong mangga. At hindi lang yan pwede sa mangga. Pwede din yang ipang-ulam natin. Naku, natatakam na ako. Kaya tara na, lutuin na natin. At eto na nga yung ating mangga. Naku, talaga naman fresh na fresh. Tapos nandyan na yung ating bagoong na naluto na. Yung mga clip na lang yung mga nakunan ko. Naglalaway na ba kayo? Tara na, kumain na tayo ng mangga na may bagoong. Paano ba yan? See you on my next vlog! Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Mommy Diana Rose at Diana Rose Ayapana. Please like and share. Mag-comment na rin po kayo. Magkita-kita po tayo ulit sa aking susunod na vlog. See you, mga kamami, mga kadadi. Mag-ingat po tayong lahat.